Minahal ka ba talaga o pinapasalamatan lang dahil nagagamit ka niya? Mahal ka ba talaga ng taong mahal mo o ginagamit ka lang dahil napapakinabangan ka niya? Minsan, sa dinami-rami ng mga bagay na naibibigay natin sa kanya, hindi natin alam kung tayo ay mahal pa niya. Hindi naman labag sa iyong kalooban yung mga bagay na naibigay mo na sa kanya. Hindi naman labag sa iyong kalooban yung pagbibigay mo ng lahat-lahat sa kanya dahil nga mahal na mahal mo naman siya. Pero habang tumatagal, nararamdaman mong saka lang siya nagiging sweet sa'yo, saka lang siya naglalambing sa'yo, saka lang siya lumalapit sa'yo kapag may kailangan na. Nararamdaman mo namang nagiging gano'n na siya, pero pinili mo pa ring manatili. Bahala og usahay, masakitan ka, tungod kabalo ka na di man jud ka niya love. Nagstay lang jud siya kay kabalo siya nga kaya nimo ihatag ang butang na ganahan niya. Ang gibuhat sad nimo para dili lang biyaan niya. Nakakalungkot, di ba? Akala mo kasi na wala ng taong magmamahal pa sa'yo. Kaya kahit nasasaktan ka na, nananatili ka pa rin sa piling niya dahil sa tingin mo, siya lang yung taong kayang tumanggap sa'yo. Ang masakit pa dyan ay yung hindi ka na nga minahal, hindi ka pa pinapasalamatan. Yung nauubos ka na sa pagmamahal sa kanya. Nakakalungkot lang dahil pareho naman kayong nakinabang sa relasyong nabuo niyo. Nakinabang dahil nagmahalan naman kayo. Nagsimula sa ligawan hanggang sa nabuo na talaga yung inyong pagmamahalan. Yung sad part lang is, yung hindi ka na nga minahal, hindi ka pa pinapasalamatan. Kana bitawng mahinumduman ra kag naa siya'y kailangan, ug padayon gihapon na niyang ginabuhat sa imo, tungod kay kabalo siya nga di nimo kaya siyang balibaran. But you know what?
Unconditional love is a gift. Kung hindi man niya na-appreciate yung love na regalo mo para sa kanya, wala ka nang magagawa doon. Hindi mo naman dapat pilitin ng isang tao na magustuhan ka rin. O mahalin ka pa kahit nararamdaman mong hindi lang din mag-work kung anong meron kayong dalawa. Sa pagmamahal, kahit na sobrang buti mong tao para sa kanya, kahit lahat ginawa mo na, hindi naman talaga tayo sigurado kung hanggang sa dulo, ipapanalo niya tayo. When you care for someone more than they deserve, you get hurt more than you deserve. Tandaan mo yan. Alam mo yung masakit na katotohanan? It is when you cannot change things by loving them harder. But you know what? Despite being unloved, unwanted, and used, remember that you are born of love. You are love. Love exists inside you. And you are alive for a reason. Also, you are not unlovable just because one person doesn't love you like you wish they would. Muli, ito po ang inyong Hugot Babe, Sugar Dolly. Dito pa rin sa 103.1 Wild FM para po sa programang Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.